Good afternoon. Lalagyan ng regalo. <laughs> Lalagyan niya ng regalo, be. Huwag makialam, ha? Huwag kunin, ha? Huwag kunin. Hindi atin yan. <laughs> Ha?
Sumpa ang pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin.
Oh, ba't hindi nyo pa nakalahati yung lechon?
Ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko. Ikaw lang ang ibigin ko.
Nag-live ka, te? Nag-live ka?
Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka.
Ay, bakit nandyan ka?
Di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka.
Kumain ka na, Marco? Kumain ka na? Grabing pagod ng kahan ng mukha ko. Kahapon pa kami pagod na pagod. Hindi lang, ay, ilang araw na ba kaming lagi nagra-rush. Tapos, kagahapon, Christmas party namin. Ang naging, ang Christmas party namin naging, ano, andito pala ako ngayon sa ano, sa garahe. Nag, ano, nag-aantay ako kay Rico kasi, ano tawag dito. Hindi na ako sumama sa kanya sa loob ng mall. Kasi ano na, pagod na pagod na talaga ako. Kahapon Christmas party namin. Christmas party namin naka, ano ng, dapat lunch time. Kaso may rush kami, inabot kami ng five. five o'clock na kami nakapagsimula. Pagod na rin kami. Kaya saglit lang talaga ang ginawa namin. Kumbaga nagkainan lang. Tapos ilang oras, ilang oras lang. Tapos nagsiuwian na agad. Binigay ko na yung bonus nila. Tapos nagsiuwian na kasi pagod na pagod kami. Then dapat ngayon, ano na sila, nasa regular na trabaho na sila dun sa loob ng tahian. Kaso meron akong delivery mamaya, hindi rin natapos. Pinagpatulungan ko sa kanila kanina. Iniwanan ko rin sila dun. Kay may lakad kami, importanteng lakad. Kaya ako nandito ngayon, nag-aantay ako sa kanya. Grabe daw pila sa bangko.
Hindi pa siya na, pumila kanina pa ng two o'clock hanggang ngayon hindi pa siya nakapasok. Grabe. Tapos may lakad kami puntang Cubao. May delivery kami, aalis to papuntang Quezon Province. Nandito pa kami sa Malabon. Hahabol kaya to? Sana humabol. Sabi ko sa kanya, alis na kami. Iwan na yung ano, pila niya doon. Siguro bukas na lang ulit. Grabe talagang ano, grabing tao. Busy talaga ang tao ngayon sa bangko. Marami ata pera. <laughs> Hirap pag ano, pag ganong, ganitong season. Daming ano, daming tao sa mga bangko, sa mall, may marami silang pera. Ako wala na akong pera, ubos na kahapon pa lang. <laughs> Gagawa na naman ulit ng pera. Tagal niya, kanina pa kami dito. Kanina pa ako dito nag-aantay. Eh, nakatulog na ako. Kagigising ko lang. Grabe daw pila. Sabi ko sa kanya, alis na kami. Kaya baka hindi humabol yung pangsuot pa naman daw to sa ano, sa reunion, family reunion sa twenty-four ng gabi. Paalis na mamaya four o'clock. Ang alis ng bus, three fifty-four na. Nako. Saan na ba siya? Saan na ba yung aking asawa? Kung marunong lang ako mag-drive, kanina pa ako pahinatid. Ako na lang agad, balikan ko siya. Ay nako, ang hirap ng hindi ready. Ang daming ginagawa. Halos kami ano, tawag dito. Ngarag kami lahat sa bahay at saka sa mga, yung mga tao ngarag sa mga trabaho. After nito, meron pa akong gawa na dapat tapusin bago mag January fifteen. Uloy, <laughs> matatapos kaya namin yun. Sana naman gagawa ko ng paraan. Kailangan ko gumawa ng paraan matapos yung gawa. Kasi pag hindi natapos yan, wala akong money. Wala akong mapasahod. Kailangan ko magpasahod sa mga tao. Pag may sahod ako, may sahod din sila. Ang hirap. Wala ko, anong oras na. Wala pa yung aking asawa. Grabe daw pila, sabi ng asawa ko. Sabi ni Rico. Grabe daw pila sa bangko. Bakit ganun? Maraming pera ang mga tao.
May grabing pi-, um, alas dos pa nagpila hanggang ngayon. three fifty-six na, magfo four na. Hindi pa rin siya nakapasok ng bangko. Diba? Ah, grabe. Monitor ko mamaya. Ah, tawagan ko nga.
Ang daming bulati sa binti. Barito. Inaano na yun? Kay ate ko.
Paano kasi ang laki talaga ng speaker?
Ang lakas-lakas. Ang laki ng speaker. Nakaharap pa doon sa gate natin. Hina-hina na nga ng sound ng ano namin. Hindi namin na maintindihan.
Bumabalik yung galit niya.